Okay, thank you, sir. Alright mga tol, samahan nyo nga ako sa biyahe natin ngayong araw. Bilang isang delivery rider, nilalam. Pupunta na nga tayo sa unang pick up natin. Dito pa nga lang may nakaabang ng hams. Parang may galit sa akin si Will. Dito tayo pinadaan. At dito pa nga meron pa tayong kasiksikan. Masarap daw sumiksik pag masikip. Muntik pa ako itong malunod sa puso niya. Ito pa, may isa pang hams. Ang pang-exercise daw sa puwet natin habang maaga pa. Dito na nga, dumating na nga tayo. Kasi ang sabi ni Waze, dumating na daw tayo sa ating pick up point. Palingon-lingon na nga lang ako, baka sakaling makita ko ang house number nila. Pero wala talaga akong nakita. Tinawagan ko nga kaagad si ma'am para mas mabilis nating makita. Sabi ni ma'am, hanapin ko na lang daw. Tanong na nga tayo ni kumare para maturo sa atin kung saan yung banda yung hinahanap natin. Pero ang tinuro niya, dalawa, kaliwa't kanan. Kaya naguguluhan din ako. Magtanong tayong muli para makita talaga natin kung saan yung banda yung pick up point natin. Dito nga makikita mo talaga, ang ganda pa ng smile ni Bossing. Ang turo ni Bossing, doon daw sa unahan. Pagdating nga natin dito, agad na tayong nagtatanong. Pero mukhang hindi niya rin alam. Kaya naisip ko, huwag na tayo mandamay. Tatawagan ko na uli si pick up. Binigyan nga tayo ng pinakamalapit na building para mas mabilis na nating makita. Pero pinahirapan muna tayo bago niya binigay. Kaya pinuntahan natin agad. Nakita ko na yung building na sinasabi ni ma'am. Nasa tapat lang pala ng pinagtanungan ko. Pasukin na natin agad. Baka mapasok pa ng iba. Pagpasok pa lang natin, may box kaagad na bumungad sa atin. Medyo malaki-laki pa. Dito pa lang, parang kinakabahan na ako. Kaya binuhat ko kaagad kung mabigat ba o magaan. Nung pipicturan ko na, biglang nagbago yung isip ni ma'am. Nagdagan pa ng isang plastic. Sinubukan kong ilagay sa top box, pero medyo mas malaki talaga, hindi kasya. Kaya naisipan kong isali ko lang sa box pagtali. Nahirapan din ako ditong magtali dahil malaki yung box nga. Pero magaan lang to lahat. Yun nga lang, pinag-iisipan ko talaga. Baka mamaya masita pa tayo dito sa mga mimitik sa kalsada. Pero no choice talaga. Kailangan nating hanapan ng paraan para makarga natin at maihatid na to. Ito na nga, natali na natin. Hinigpitan pa natin, baka makawala pa. Ito na, for the go na. Andito na nga tayo sa ating drop off. Wrong pin ata yung sa drop off natin dahil mahirap hanapin ang kanilang house number. Ilang sandali lang, dumating na rin si ma'am. Tinatanong tayo agad kung magkano. Parang gustong magbigay ng tip si ma'am. Ilagay na nga natin yung mga box doon sa service ni ma'am. Binigyan na nga tayo ng 100. Tapos bigyan ko lang din siya ng 20. Tip ko lang daw yung tira. Nakakuha nga tayo agad ng booking, kaya pick upin na natin dito. Tinawagan ko na nga kagad si ma'am, kaya nga lang hindi siya sumasagot. Pinindot ko na rin yung arrive para malaman ni ma'am na andito na ako sa baba. At agad-agad nga si ma'am nag-chat sa Lalamove app. Magantay lang daw muna ako saglit. Sa tagal kong paghihintay, lumabas din si ma'am.
It's amazing how you can speak right to my heart.
At dala ang magandang ngiti, kaya nawala yung inis ko. Sa ganda ng ngiti ni ma'am, nakalimutan ko ng picturean yung parcel. Dito na nga tayo sa drop off. Tawagan na natin si sir. Hindi sir mahirap tawagan. Ang bilis niya lang sumagot. Kaliwaan ba kami ni sir? Nagbigay pa siya ng sobra. Tip ko na lang daw.
Nakuha nga tayo agad ng booking. Yun nga lang, parang galit si ma'am dahil nga daw malayo pa daw yung stop ko. Nagbase lang din ako kay Waze. Kaya kung saan niya ako pahintuin, doon lang din ako. Kamutulo pa nga dito si ma'am dahil nagkamali daw ako ng hinto. Gusto niya doon mismo sa tapat niya para daw hindi na siya maglakad. Mainit kasi. Pinicturean ko na para makaalis na ako. Dito na nga tayo sa drop off. Tawagan nga natin agad si ma'am para makuha na ang kanyang parcel. Yun nga lang, matagal si ma'am sumagot dahil nga baka naka-duty pa siya. Sa tagal kong pag-aantay, andito na rin si ma'am at inabot ko na sa kanya. Hindi na ako makipag-antay na lumapit pa sa akin. Kaliwa naman kami. Ang bigay ni ma'am, walang labis, walang kulang. Sakto ang drop off natin, nakakuha tayo agad ng booking. Pinuntahan nga natin agad ang pick up para makuha na natin at maihatid na. Buti ang bilis ni sir lumabas. Natitres talaga tayo. Dito nga, pag-abot nga ni sir, kinakabahan ako. Maliit nga, pero nakakatakot dahil hospital supply ito. Wala nang tanong-tanong, picture agad. Dito na nga tayo sa drop off. Tinatawagan ko nga agad si sir para makuha niya na yung parcel niya. Pero hindi rin si sir sumasagot. Ilang minuto nga rin ako nagantay. Dumating rin sa wakas si sir. Dumating na nga ulit tayo sa ating drop off. Agad nga natin tinawagan si sir. Hindi nga lang sumasagot. Matagal-tagal nga tayo nagantay dito. Pero okay lang. Binigyan naman tayo ng tip ni sir. Keep the change na daw, sabi ni sir. Sarap sa pakiramdam. Ilang segundo nga lang, nakakuha tayo agad ng booking. Tinawagan nga natin agad para ma-pick up na natin ang kanyang ipapadala. Ang sabi ni sir, antayin ko lang daw siya sa baba. Kaya agad ko nang pinatay dahil hindi kami close. Pagdating nga ni sir, nagtatanong agad kung magkano. Parang naramdaman kong may tip ako dito. Nabigla nga lang ako sa binigay ni sir, buong buo. 50% yung binigay niya sa akin na tip. Nakaka-excited maghatid pag ganito. Ihatid ko na nga kaagad dahil paggabi na, mahirap na kumuha ng pang double book natin. Andito na nga tayo sa ating drop off. Ilabas ko na kaagad yung papel para pag lumabas si ma'am, mabibigyan natin agad dahil bayad na rin naman to. Ilang minuto nga ang pag-aantay, lumabas din si ma'am. Isa lang ang tanong ni ma'am kung bayad na ba. Sabi ko bayad na, kaya maganda yung ngiti ni ma'am. At dito na rin nagtatapos ang ating episode. Maraming salamat sa panonood.